Hi guys! Hello! So yan guys, maaga nga kami dyan gumising na nanay ko kasi niyaya ko siya na umakyat doon sa grotto. So ito na nga yung nanay ko. Ayan, busy na busy siya. So ayan, on the way na kami dyan papunta sa grotto. O diba? Ang ganda ng nanay ko. Kung hindi siya maganda, eh di hindi rin ako maganda. Yun lang, ganun yun. <laughs> So nakuha na yung ganda namin sa mother ko kasi yun talaga yung nanay ko is both of parents niya is Kastila siya. So may lahi kaming mga Kastila. So 'di ba, ang gaganda namin, char. So ayan na nga, malapit na kami dito sa grotto. Nandito yung grotto na to is dito lang naman to sa Bamban, Tarlac. So yung mga gustong pumunta dito, aakyat lang naman kayo ng steps na 161 steps. So ang ganda niya, sobra kasi parang nasa tuktok kayo ng bundok. So ayan, dito na kami. Yehey, excited. So bago nga kami aakyat dyan is bibili kami ng kandila kasi magsisindi kami ng kandila sa taas ng grotto. So ayan, umpisahan na natin maglakad, mother. Umpisahan na natin umakyat. So di ba, takot na takot siya sa araw, balot na balot. O ano pang hinihintay nyo? Tara na, akyat na. So ayan, umaakyat na kami dyan sa hagdanan na to na mataas. Grabe guys, unang hakbang ko pa lang is napifeel ko na talaga na mapapagod ako, ay hinihingalin ako kasi sobrang ano siya, mataas yung paakyat niya. So ayan, kasama ko nga lang dito yung pamangkin ko, tapos si Mark yun, asawa yun ng kapatid ko. Then ito na nga si Mother, pahinga muna konti. Dito kalahati na kami at nabigla ako kasi ang bilis niya. Sabi ko pahinga muna <laughs> kasi hinihingal na ako. Tapos yung nanay ko, wala, hindi, tuloy-tuloy lang siya. So maski matanda na siya, nasa 60 plus na siya is hindi siya napapagod. O take note guys, bawal magtapon, may 500 na multa. So ayan na, malapit na kami sa tuktok. O diba, nauna pa yung mother ko, maski mas matanda siya sa akin, nauna pa siya sa akin. So akit lang naman kami dito kasi pagkabuhay ni Papa Jesus. So dito kami nagdasal, nagsindi ng kandila, syempre. So gagawin ko to is 9 days. Every Sunday pupunta kami ng mother ko dito. So ginigising ko siya ng maaga. Anyway, mas maaga siya nagigising talaga kaysa sa akin kasi ako nagigising na ako ng 9 a.m. So kasi gabi na talaga ako umuwi galing work. O, nakakarating na ako ng 1 a.m. So ayan, finally, ito na. Ito na kami sa tuktok. Si Mama Mary lang naman yung nandito. At take note guys, yung grotto na to is bliss po siya. Yung mga wish list nyo, pwede kayo dito mag-wish tapos matutupad siya in the right time. Yun yung sabi nila. So ayan, bawal po dito mag-chismisan. Yun yung nakalagay doon. Respect to the, ayan, rumispeto daw ng santo kasi magdasal lang daw. Bawal dito yung maingay, chismisan. At dito, pwede rin kayo magsindi ng kandila. Ito po yung mga kandila. So, ang ganda ng view makikita nyo. So, makikita nyo lahat from the top.
Na makikita nyo sa baba is ang ganda niya. So, ayan, magdadasal na kami dyan ni Mother. Kailangan natin magdasal, Mother. Mag-wish na makapag-asawa ka pa ng afam. Yun yung wish mo, di ba? Char, <laughs> joke lang. Hindi totoo gusto niya <laughs> magkaroon ng boyfriend or hindi, syempre, kaligayahan niya yun. Bakit hindi, di ba? Syempre, matanda na yun. Wala, hindi yun lang yung ano makakapagpasaya sa kanya. Kung ano makakapagpasaya sa kanya, go! Ganun yun. So, ayan, ang ganda ng panahon. Ayan, may mga flower-flower din sila dito. So, pagkatapos namin dyan magdasal, ayan, balik na ulit kami pababa kasi may pasok pa ako today at saka mag-church din ako at bago ako pumasok sa... So, kailangan ko muna mag-church bago ako papasok sa work. Kaya, ayan, saglit lang kami dito nagdasal. Pagkatapos ng dasal namin is babalik na kami dyan, pababa na kami ulit. So, ano din pagpababa, nakakatakot. Mamaya gumulong ka na lang pababa. <laughs> Hindi, may hawakan naman siya eh. So, pwede ka dyan humawak. So, ang bilis-bilis nila maglakad. Iniwan nila ako. Grabe. Parang ano lang sa kanila, normal lang sa kanila. Pero ako talaga, pagod na ako dyan, lalo na nung paakyat. Hinihingal talaga ako. Mabuti may dala ako dyan na tubig kasi. So, paalala guys, pag umakyat kayo dito is magdala kayo ng water kasi mauuhaw talaga kayo pag nasa tuktok na kayo. At saka isa pa, bawal maingay dito. Nagkukwento, pupunta ka lang talaga dito para magdasal. Then, bawal din magtapon ng basura kasi 500 talaga yung babayaran mo. Ganon sila kadisiplinado dito. So, ayan na nga, nandito na kami sa baba. Yehey! Ito yung mother ko na balot na balot. Ayaw maarawan kasi nga, sabi niya, ayaw daw niya maarawan kasi pag umitim siya, wala na daw magkakagusto sa kanya. Ganon. So, iniisip niya talaga na magka-boyfriend <laughs> para magkaroon ng asawa. Natatawa ako sa kanya. <laughs> Ayan, sabi ko sa kanya, bakit ka naman balot na balot? Sabi niya, ayaw ko nga umitim eh. Kasi maitim na ako. Pag umitim pa ako, wala, lalo na walang magkakagusto sa akin. O, diba? Nag-a-assume pa siya na may magkagusto sa kanya at magka-jowa pa siya. Ganon. Ganon yung nanay ko. Batang feeling young. <laughs> Forever young. O, diba? So, ayan. Maganda yung nanay ko. Kasi kung hindi siya maganda, wala. Hindi rin kami maganda. Sa kanya kami nagmana ng ganda. Kasi nga may lahi talaga sila ng Kastila. Mother at father niya is Kastila talaga. So, at ayan, dito na kami sa service namin ang aming Pajero. Ay, hindi pala, Ford. Joke lang. <laughs> So, ito po yung place. Ito po yung ano, Bamban. So, ito po yung papuntang grotto. So, ayan, pauwi na kami dyan. Sumakay na akong trike kasi sasakay ako dyan ng jeepney papuntang church. O, diba? Sino mas maganda sa amin ng mother? Si mother o ako? <laughs> Char.
Ay, syempre, nagmana tayo sa mother, kaya maganda rin si Mother Der. So, yung nanay ko talaga mukhang bata pa yan kasi naglalakad yan talaga every day, every morning, maaga pa siyang gumigising para maglakad. So, ayan, sasakay na ako dyan jeep kasi kailangan ko habulin yung church. Ayan, nandito na ako sa simbahan. Magsisimba muna ako bago papasok sa work. So, today is pagkabuhay ni Jesus, kaya kailangan natin magsimba tapos magsisindi ng kandila. Ayan, nagsindi nga kami dyan ng kandila sa grotto, then dito din sa church is magsisindihan ng kandila. So ayan, kailangan din natin, gaano man tayo kabisi, kailangan natin magkaroon ng time sa isang linggo is just 1 hour na kailangan natin magdasal. Ayan, manalangin, maski i-break natin yung sarili natin sa lahat ng ginagawa natin sa buhay. So, magpasalamat. Tsaka, syempre, mabless tayo at i-bless tayo ni God. So, ayan, dahil ano siya, pagkabuhay ni Jesus, so, kailangan natin yan dyan magsimba. At saka, dapat gawin niyo every Sunday talaga, nagbibisit kayo sa church para magpasalamat. Ayan, kailangan natin magpasalamat sa everyday na binibigyan tayo ng buhay. Ayan, beautiful life na ginigising tayo everyday. So, ganun yun dapat. So, ayan guys, thank you so much for watching. God bless!